Sir, how can people trust you if a court has already convicted you of perjury?
Yes, but still on appeal. That case is particularly on appeal. Yeah, perjury is a case involving moral turpitude, but we cannot discuss yet properly or appropriately in this situation. Nakapile po yan sa Court of Appeal at nasa on appeal po yan.
Sir, you're maintaining your innocence on that one.
Yes, I am maintaining my innocence on that until the final verdict arrived from the Honorable Supreme Court of the Republic of the Philippines.
Sir, ano pong qualifications niyo aside sa pagiging whistleblower?
Hindi naman tayo siguro ko mangmang na tao, wala namang mangmang na tao. Kahit papano siguro ko mayroon naman tayong mga alam at mulat naman tayo sa mga nangyayari sa lipunan sa ngayon. Siguro ko sa nakikita ko na mga pwede kong maitulong ay ang mga komunidad, ang mga organisasyon na aking nalaukan at nasalihan na gusto kong maayos at mas mapayabong pa ang kanilang industriya. Katulad na lamang ng multi-level marketing company. Napakarami ngayon ng scam. Walang ahensya na nagkokontrol sa mga multi-level marketing company. Maraming investor, maraming kumpanya sa mga MLM company. Ang totoo at sincero, pero nasisira nitong mga nagtatayo na scam in just 6 to 9 months, isasara. Makakolekta lang. So gusto, pag ako ang naupo bilang senador, ipupush natin na magkaroon ng isang governing agency para dyan, natututok sa multi-level marketing company para makita yung mga scam network company at matigil ito.
Ngayon, sir, itong mga kaganapan dito sa pamilyang Duterte at Marcos, itong kanilang hidwaan. Sir, kung makapasok kayo sa Senado, sir, will you push for or will you support an impeachment against Vice President Sara Duterte?
Unang-una, siguro ko sa ilang taon na nanungkulan si Presidente Duterte, marami siyang nagawa sa ating bansa. Alam niyo po, hindi sa mata ng kapwa natin tao, hindi lahat perpekto. Pero sabi nga, sa mata ng Diyos, perpekto tayo. Yun lang nakakalungkot dito sa ating bansa dahil pagtapos ka na sa panunungkulan mo, imbes na bigyan ka ng onra, sisilipin na ngayon lahat ng kontralaban sa'yo para nang sa ganon ay makita ka. Makita at masilip nila kung anong ibabato sa'yo, lalo na by 2028, isa sa tinitingnan ng frontrunner, VP Sara Duterte. At doon sa tanong mo directly, I will not support any impeachment against the Vice President Sara Duterte.
Bakit, sir? Baka magkaroon tayo, sir, ng impression na that we are now for the Duterte, sir. Is that a fair assessment to you?
That is my belief, that is my personal belief, and I will stand for it.